So yun guys, good morning. Uh, mag tayo ng tubig, magkape tayo. Masarap humigop ng kape pagka mainit eh. Hindi tulad niya, nalalamig na.
Para hindi agad matalo ng
So yun guys, mainit na yung ating tubig. Kakape tayo. Good morning nga pala guys. Parang ano lang yan eh, kanina ko gumigising sa umaga. Eh di kay Nescafe. Ayan guys, haluin natin para masarap. Nausuksok pa oh. First bite. Ah! Sarap. Parang siya lang. Masarap. Pa tayo guys. Aray! So yun guys. Huwag kayong inom ng kape pag may kutsara. Kasi baka matusok kayo sa mata. Pag mulat nyo, masaya na siya sa iba.